Good morning here in Suzuki Vhenworkz. Open na tayo today at ayan, medyo may pila tayo ngayon. At ito, may papakita kami sa inyo guys. Ito kasi, sumemplang to si sir. Ayan, sumemplang to si sir. At ginagawa nila boss, ito yung tama. Ayan. Putol.
Tapos tipos.
So yung damage niya is, ito yung pinakaunang aayusin. Baliko yung inner tube. I-align yan and yung T-post. Yan.
Tipos palit na.
Palit na talaga yung T-post. Oh, para mas safe. And handlebar boss, anong gagawin?
Palitan.
Papalitan din. Ayan guys, papalitan.
Tabingi.
So dito kaya natin tong i-align. Magkano yung isang set ng ganito boss? SGP?
Nasa 15.
Okay, ito niya. Parehas yan. So dito gagawan lang natin ng paraan to. Kaya pang i-align para makatipid si customer. Diba? Parehas ba, Bengkong?
Parehas.
Parehas nga. I-align parehas. Align ni boss yan, parehas. Outer tube. Itong outer tube, ito lang yung papalitan. Kasi basag. No? Ito pa rin gagamitin. I-align lang tong dalawa. Ito goods pa raw to. So ito lang yung papalitan na bago. Ayan, ito yung basag eh. Alright. Tama, boss. Ay, ayun.
Yun po.
Oh, kayod yun. Kaya pa ba yan, boss? Gawa ng paraan. Nakakaimbot yan, boss ah. <laughs> Align na yan eh, boss.
Ano, balikan na lang para ma-check natin ng ano.
Parang baril lang, no? Parang nag-assemble ng Armalite, boss ah.
Pang touring lang to. Hindi siya pang race.
Another one. Ayos, narepack na yung dalawa. Ito yung lumang ehe ni customer. Ayan, oh, mapapansin nyo, baliko na siya. Nagko-cause to ng paggewang habang nagda-drive siya. So, papalitan natin. Hindi siya sakto dahil baliko. Oh, suabe suabe guys. Pasok na pasok, ikot na ikot. Oh, ayan. Ito mga ganito, huwag nyong iwalang bahala to kasi for safety nyo to. Ayan. Isa to sa nagko-cause ng paggewang habang nagda-drive si customer. May mga nagdatingan galing ng Samar. Sa Marikina. <laughs> Ayan, bago tayong customers. Yun no, get bounce. Smooth. Tingnan yung play oh. Hindi yung nantatapon.